Si Mirna, 20 years old, ay isang simpleng dalagang taga Pampanga. Matangkad, morena, may malalambot na matang tila laging nagtatago ng mga kwento. Bata pa lamang siya nang mawalan ng magulang sa isang aksidente, kaya lumaki siya sa poder ng kanyang Tita Linda at Tito Mauro sa isang baryo na malapit sa palayan. Pero bago natin ipagpatuloy, pwede ba akong makahingi ng like at subscribe para sa akin munti kong YouTube channel? Para updated kayo sa susunod na video, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Tahimik ang kanyang mundo. Sa umaga ay ginugugol niya sa pagtulong sa bahay, habang ang gabi kasama ang mga kaibigan sa maliit nilang waiting shed, nagkukwentuhan habang humahampas ang malamig na hangin ng Mayo. Ngunit ngayong tag-init, tila may kakaiba sa mga tingin sa kanya. Lalo na si Tito Mauro, hindi naman siya bastos magsalita, pero minsan ay parang mas matagal ang tingin nito. Sa mga pagkakataong nagpapalit siya ng damit sa kwarto, pakiramdam niya ay may mga matang nakasilip sa siwang ng pinto. Hindi niya masabi kung imahinasyon lang ba ito o kung totoo ngang may lihim na nag-aalab sa paligid niya. Isang gabi, habang wala si Tita Linda at namamalengke pa, si Mirna ay naiwang naglalaba sa likod ng bahay. Suot niya ay lumang sando at manipis na shorts. Pawisan ang kanyang balat, basang-basa ang sando at humuhulma sa kanyang dibdib. "Mirna!" tawag ni Tito Mauro mula sa likod. May dalang malamig na juice. "Salamat po, Tito," sabi niya habang inaabot ito. Nagtagpo ang kanilang mga kamay. Mainit ang palad ni Tito. Tahimik na sandali, tanging huni ng kuliglig at mabagal na tunog ng hangin sa mga dahon ang maririnig. "Dalaga ka na talaga," sambit ni Tito Mauro halos pabulong. "Ang ganda mo na." Hindi nakaimik si Mirna, kumabog ang kanyang dibdib. Hindi niya alam kung bakit parang biglang naging iba ang tingin niya sa matagal na niyang tito. Sa dami ng pagkakataong siya'y nag-iisa, ngayon lang siya kinabahan sa isang haplos na hindi sinasadya. Hindi pa niya alam noon na sa mga susunod na gabi may lihim na uusbong, isang lihim na babalot sa kanya ng init, pananabik at tanong, ito ba'y tunay na pagmamahal o pagnanasa lamang? Ang gabing iyon ay tila ordinaryo sa mata ng iba. Tahimik ang paligid, malamig ang hangin, at kumukutitap ang mga alitaptap sa likod ng bahay. Pero para kay Mirna, iyon ang gabing hindi niya kailanman malilimutan. Pagod sa maghapong gawaing bahay, dumiretso na siya sa kanyang kwarto. Isinara niya ang pinto at hinubad ang basang damit, nagpalit ng duster, at humiga. Hindi niya napansin, may mga matang matagal nang nakamasid mula sa siwang ng kanilang lumang dingding. Walang iba kundi si Tito Mauro. Lasenggo at tahimik, ngunit matagal nang may lihim na pagnanasa sa pamangkin. Naghintay lang siya ng tamang pagkakataon. At ngayong wala si Tita Linda, nagbakasyon sa kapatid sa Guagua, alam niyang ito na ang sandali. Pumasok si Tito Mauro sa silid ng tulog na si Mirna.
Nagulat si Mirna sa biglaang pagbukas ng pinto. "Tito, anong ginagawa niyo rito?" Hindi sumagot si Mauro. Hawak niya ang bisig ng dalaga, mariing pinisil. "Tahimik ka lang, wala si tita mo." Nagpupumiglas si Mirna, pilit siyang lumaban, ngunit mas malakas si Tito. Tinakpan ang kanyang bibig. Umiyak si Mirna. Paulit-ulit niyang sinubukang sumigaw, pero sa bawat sandaling lumilipas, tila unti-unting nawawala ang kanyang lakas. Lumipas ang ilang araw. Hindi na makatingin si Mirna sa sarili sa salamin. Wala na ang dating sigla sa kanyang mga mata. Hindi siya makakain, hindi makatulog ng maayos. Bawat sulok ng bahay ay tila may aninong sumisigaw ng alaala ng gabing iyon. Walang nakaalam, wala siyang pinagsabihan, natakot siya na baka siya ang sisihin, na baka sabihin siya ang may kasalanan. Ngunit sa kanyang katahimikan, unti-unti ring umuusbong ang isang desisyon. Hindi siya mananahimik habang buhay. Makalipas ang ilang araw ng katahimikan at bangungot, nagpasya si Mirna, hindi na siya makakatulog pa ng maayos kung hindi niya mailalabas ang sakit. Isang hapon, habang naglalampaso si Tita Linda sa sala, lumapit si Mirna, nanginginig ang mga kamay. "Tita," mahinang boses niya, "may sasabihin po ako." Napatingin si Linda, may pagkailang, "Ano yon?" Huminga ng malalim si Mirna. "Si Tito Mauro po. Nung gabing wala kayo, pinasok niya ako sa kwarto." Tumigil sa paggalaw si Linda. Hindi kumurap, "Anong ibig mong sabihin?" "Ginawa niya po yon sa akin, pilit tita. Hindi ko alam ang gagawin. Natakot ako." Ngunit imbes na yakap, imbes na pag-unawa, ang sumunod ay isang malakas na sigaw. "Huwag kang bumibintang ng ganyan!" Galit na bulyaw ni Tita Linda. "Asawa ko yan, kami ang nagpalaki sa'yo." Nanlumo si Mirna, napaatras at umiiyak. "Kung may nangyari man, baka ikaw ang nagpakita ng motibo. Ang kapal ng mukha mong siraan ang asawa ko." Ang pag-asa niyang matulungan ay biglang gumuho. Gabi ng Huwebes, hindi na naghintay si Mirna pa ng isa pang umaga. Bitbit ang maliit na backpack, ilang pirasong damit, at ang basag na puso, lumayas siya sa bahay. Hindi niya alam kung saan pupunta, ngunit may isang pangalan sa isip niya. Walang iba kundi si Bonbon, isang 25 years old na lalaki, tahimik ngunit maasikaso. At matagal nang nanliligaw, palaging nag-aalok ng tulong, hindi pinilit at marunong rumespeto. Nagpunta siya sa pinagtatrabahuhan nitong pabrika ng yelo. Nang makita siya ni Bonbon, agad itong lumapit. "Mirna, anong nangyari sa'yo?" Tumulo ang luha ng dalaga. "Wala na akong babalikan." Ilang araw matapos iyon, nagdesisyon si Bonbon, hindi niya kayang hayaan si Mirna sa kalye. Kaya nangupahan sila ng maliit na silid sa gilid ng highway. Maliit, may sariling kusina, at may bubong na mas ligtas kaysa sa dati niyang tinirhan. "Simula ngayon," sabi ni Bonbon habang hawak ang kamay niya, "ako ang bahala sa'yo."
At doon, sa gitna ng simpleng silid, lumitaw ang isang pag-asang matagal nang ninakaw kay Mirna. Hindi pa tapos ang laban, pero ngayon, hindi na siya nag-iisa. Lumipas ang ilang buwan mula nang nagsama sina Mirna at Bonbon sa maliit nilang inuupahang bahay. Sa unay puro tahimik na paghilom. Si Bonbon, bagamat pagod sa trabaho sa pabrika, lagi siyang may oras para kay Mirna, nagluluto, nagbibigay ng bulaklak kahit simpleng damo lang, at palaging nakikinig sa bawat takot, sa bawat hilab ng loob ni Mirna. Hanggang sa dumating ang gabing iyon. Tahimik silang nakaupo sa tapat ng bintana, maaliwalas ang langit pero mabigat ang hangin sa dibdib ni Mirna. Hinawakan niya ang kamay ni Bonbon. "Bon, may gusto akong sabihin." Tumango lang ang lalaki. Hindi na niya pinatagal. "Ginahasa ako ni Tito Mauro, hindi lang minsan. At nung sinabi ko kay Tita, ako pa ang pinalayas." Nakita niya ang unti-unting pagdilim sa mga mata ni Bonbon. Hindi ito agad nagsalita, pero mahigpit na mahigpit ang pagkakahawak nito sa kanyang kamay. "Bakit ngayon mo lang sinabi?" "Dahil noon, hindi ko pa alam kung kaya mong tanggapin. Pero ngayon, alam kong mahal mo na ako." Tumulo ang luha ni Mirna. "At mahal din kita. Pero hindi ko makakalimutan ang ginawa nila sa akin." Nagkatahimikan. Tumayo si Bonbon, dahan-dahang lumapit sa bintana. At sa malamlam na liwanag ng poste sa labas, umusal siya. "Sabihin mo lang ano ang gusto mong mangyari." Isang linggo makalipas, sa barangay sa Pampanga, natagpuang patay si Tito Mauro, tadtad ng saksak, wala ang cellphone, wala ring testigo. Walang palatandaan ng forced entry. Malinis ang krimen pero halatang galit ang nagtulak. Sa kanilang inuupahan, nakaupo si Bonbon habang pinupunasan ni Mirna ang dugo sa kanyang mga kamay gamit ang lumang tuwalya. "Wala na siya," bulong ni Bonbon. Pero kapalit ng katahimikan ay tunog ng sirena. Hindi pa man sila nakakaalis ng bahay, dumating na ang mga pulis. May nagsumbong, may nakakita sa kanya bago siya pumasok sa bahay ng matanda. Sa korte, hindi nagsalita si Bonbon para sa kanyang depensa. Isang tingin lang kay Mirna at ngumiti ito, tahimik. "Ipinaghiganti lang kita," ang huling salitang narinig ni Mirna mula sa kanyang mahal bago ito inihatid sa kulungan. At hindi alam ni Bonbon ay si Mirna pala ang tumawag ng pulis para ipakulong si Bonbon. Si Mirna ngayon ay namumuhay mag-isa sa bagong bayan. Tahimik! Hindi masaya pero malaya. May sugat pa rin pero may galang sa sarili. Ang hustisya ay may anyo ng sakripisyo. At minsan, ang pagmamahal ay ginagawang kasangkapan ng galit para sa katarungan na ipinagkait ng mundo.
Sa huli, hindi naging masaya ang pagtatapos ni Mirna. Nawala ang kabataan niya, nawasak ang tiwala, at ang lalaking unang nagmahal sa kanya, nakulong, dala ng matinding galit at pagmamahal. Ngunit sa lahat ng sakit at trahedya, may mga aral na iniwan ang kanyang kwento. Mga aral na kailanman ay hindi mabubura ng panahon. Ang pinakamalaking pagkakamali ay ang hindi paniniwala kay Mirna, ang hindi pakikinig sa kanyang sigaw. Sa isang lipunan kung saan madalas isinisisi sa biktima ang pang-aabuso, kailangang itanim sa puso natin, ang paniniwala ay unang hakbang sa hustisya. Hindi madaling magsalita, lalo na kung ang kalaban ay sariling pamilya. Ngunit kahit gaano katagal, darating ang araw na ang biktima ay tatayo. At kapag siya ay tumindig, dapat tayong makinig. Sa galit, madaling madala ng damdamin. Pero sa bandang huli, walang panalo sa dugo. Si Bonbon ay umibig at sa ngalan ng pag-ibig, pinili ang marahas na landas. Ngayon, siya ay nakakulong. Ang tunay na katarungan ay nakukuha sa legal, mahinahon, at makataong paraan, hindi sa dugo. Si Bonbon ay sumuporta, umalalay, at minahal si Mirna. Ngunit nang pinili niyang gumanti para sa kanya, isinuko rin niya ang sarili niyang kinabukasan. Totoong mahal niya si Mirna, pero ang tamang pagmamahal ay may hangganan at may direksyon. Hindi ito dapat maging daan ng kapahamakan. Si Mirna ay hindi perpekto, hindi rin naging madali ang kanyang pagbangon, pero pinili niyang mabuhay. Sa dulo, siya ay patunay na kahit gaano kabigat ang nakaraan, kayang bumangon, kayang lumaya, kayang lumaban para sa sarili. Ang tunay na hustisya ay hindi laging mabilis, hindi rin palaging malinis. Pero ang hindi kailanman dapat mawala ay ang paninindigan. Hanggang sa muli. Salamat sa pakikinig.